Labing isang bangkay pa ang di nakikilala matapos tupukin ng apoy na dulot ng bumagsak na light cargo plane sa Parañaque noong Sabado. Labis naman ang pagdadalamhati ng ina ng namatay na co-pilot habang ang anak ng piloto gusto pa rin daw sumunod sa yapak ng kanyang ama sa kabila ng naturang trahedya. Ina Zara, ikwento mo.
Kompleto ang uniforme, name tag at shoulder pad ni Captain Jesse Kim Lustica. Ang kulang lamang ang kanyang katawan. Sa tindi ng pagkakasunog, hindi na pwedeng buksan para sa public viewing ang kanyang kabaong.
So I really requested na kung pwedeng mabuksan kasi kahit anuman yung makita ko, I will accept him.
Si Captain Lustica ang co-pilot ng bumagsak na Beechcraft plane noong Sabado sa Parañaque. Dead on the spot siya. Laking panghihinayang ng kanyang ina dahil ngayong Huwebes sana, twenty-third birthday na ng kanyang anak na graduate pa ng cum laude.
Gusto kong malaman ay kung talagang ano ang cause ng trouble ng engine at sino ba talaga. It might be technical or that will be an error.
Sa parehong punerarya, nakalagak din ang labi ng piloto na nag-crash na eroplano. Dalawang anak at asawa ang naulila ni Captain Tereteo Albo. Sunog na sunog din ang bangkay ng kapitan kaya nilagay na ito sa closed coffin. Pero sa kabila ng sinapit ng kanyang tatay, gusto pa rin daw ng anak ni Captain Albo na si Sybil na maging isang piloto.
Sana nga, hintay niya muna ako makagraduate.
Bago bumagsak ang eroplano, nakausap pa raw ni Captain Albo ang kanyang misis. Kaya hindi ito makapaniwala na hindi pala nakarating sa ikalawang biyahe papuntang Palawan ang kanyang mister. Bukas dadalhin sa Pangasinan ang labi ni Captain Albo habang ililipad naman sa Iloilo si Captain Lustica. Ina Zara, News five.